Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Oh no!
Wala ka, huli ka.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Lagot.
Ano ang boses ng langgam?
Meron ba yan?
Baby.
Ah. Kintab?
Kani kay kuan siya kanang upaw siya ba pero good siya. Ayun. Kani kay nay buhok. Look, tas kay pilok na manikin ay nindot kay buhok.
Uy, ganda naman ng manikin.
Libot.
<laughs> Malambot. <laughs> Kawawa naman yung bata. Wala naman kasi umarang. Mabaho ba?
I'm very demure. I'm very cutesy.
Mabaho pero masarap.
I'm very demure. But I mix them both because I'm what? Very demure. I'm very cute with it, but I'm very mindful with it. Very respectful with it.
Kanino yan? Kakaiba yun ah. <laughs> Nadamay pa. Ay. Uy, tsamba. <laughs> Ah, pala laman.
Tao po.
Ano?
Pabiling Red Horse. Magkano yung Red Horse nyo?
60 isa.
Ah, isang case.
Ay, maliliit.
Kiss?
Oo.
500 ml.
Uy.
Huh, isang kiss.
Ate. Ate. Isang case.
Isang kiss lang.
Hindi isang case.
Isang kiss pala. Oh, kala ko.
Hindi isa pa.
<laughs> Gusto. Hinilig si ate. Ba, bilis naman. Bilis niya naman magbasa.
Be faster.
Be faster ka dyan. Mas mabilis ka.
Saan na to patungo?
Aba, pupunta na ata sa langit ate.
Saan na to patungo?
Ang tabingi. <laughs> Ginagawa niyan para <laughs> hindi dumami. At least nababawasan daw.
Una dignidad más tarde.
<laughs> Pinanidan ba naman? Ba, ito yung mga matatalino sa math eh, no?
<laughs> Siyempre, hindi rin magpapatalo sa Idol. 20 plus 50 equals 70. Ay, nako.
Una eternidad más tarde.
Nag-aalapan silang dalawa. Ayan, tinawagan na. Ha? <laughs> Huli ka.
Ma, lap trip kanina may nang hold up sa akin.
Bakit? Ha?
Ang sabi niya sa akin kanino, akin na yung wallet mo kay hold up man to.
Ano?
Tapos sabi niya pa,
Ah.
Ano?
patsyunta ka karon. Ganun bang hold upper?
Ay, grabe.
Ang lambing-lambing.
Binigay mo ba yung wallet mo?
Hindi ko binigay, ma. Para ako nilalambing.
Okay.
Ba't ko ibibigay naman yun?
Good. O, kain ka muna ng pansit, pampahaba ng buhay.
Ba't na ano meron?
Ano meron? Meron kang saksaknak. <laughs>
Nasaksak na pala. <laughs> Bumuelo pa kasi. <laughs> Ala ko. Ba. Kaninong kasalanan yan? Okay lang, bagay mo naman. <laughs> Nagpakalbo na lang. Ah, nagreklamo pa. Kasalanan niya naman. Hirap pala lumangoy. Kakaiba yun ah.
Vamos a hacer la prueba, ¿vale?
Ano ba? Ba't may poste dyan? Only in the Philippines talaga. Nagawa ng poste. Klase. Kagawa naman yun. Uy. Yun lang. Sumablay pa. Ba? Kawawa naman. <laughs> Wala pa akong malunggay ah. Ay, si ate. Sabay takbo. Nakita ka ata ng aso ah. <laughs> Ang cute na naman. <laughs> Daming malunggay dito sa amin. Sapol.
Original. <laughs> Original daw.
Huwag mong subukan.
Yellow kinuha.
Masisira ang buhay mo.
<laughs> Tapos dinalinisan. Loko-loko. Natawa si Idol eh. Uy. The best. Kuya talaga. Huh. Ako, boss. Bumuelo lang pala. <laughs> Yan naman pala ang dahilan. Kaya napahawak.
Mawuran.
<laughs> Ay, nako. Mabuti pa itong pusa. Walang pa itong mga idol. <laughs> Yan lang. Hindi nagpunas. Mabaho pa rin.
Pila daw? 25. 25.
<laughs> Marunong naman pala magsalita. Loko-loko. Hindi na nakapagsalita tuloy si idol. <laughs>
Wala na takaniguan.
Nag-i-email itong mga to. Huh. Nangyari? Nagkaroon agad sila ng sasakyan.